Pang-apat na araw na nga ako ngayon sa condo. Gusto ko na sana ring umuwi. Yun nga nasabi kasi ni Lo, sumama daw ako ngayon sa Divisoria.
Baka
Kasi meron din daw akong gustong mabili doon. Pagbaba nga namin ng elevator, dumaan muna kami dito sa may 7-Eleven. Kasi magwi-withdraw nga muna si Mitch.
kasi
Hindi na nga ako sumama doon sa kanila sa may ATM machine. Pero andun lang din naman ako sa loob ng 7-Eleven.
pero
Then napansin ko nga yung injection sa akin ng anti-rabies. Namamaga nga siya at namumula.
kumakati
Din nga siya pero pinipigilan ko nga siyang makamot. Yung mga pinagkagatan nga at saka kinalmot, namaga din nga siya.
then late react
Action nga sa akin yung mga in-inject na regimen dun sa may kalmot at saka sa kagat nga.
naman
Tal nga siya at nangate pero hindi naman talaga siya nagtagal.
kaya hindi
Hindi na rin ako bumalik sa clinic para nga magtanong. Sobrang init na nga yung pag-alis nga namin kasi yung usapan talaga namin alas 8 or alas 7 kami aalis.
sobrang pero
Alas 8:30 na rin nga kami bumangon.
may balak
Balak pa nga sana kaming dumaan ng Dolomite bago nga kami dumiretso ng Divisoria.
yun nga
Hindi na nga kami natuloy kasi nga alas 11 na kami umalis ng bahay.
sa Quiapo
Quiapo na nga yung baba namin, then dumiretso nga kami dito sa may simbahan.
para nga
Makapagdasal na din and ang tagal ko na nga hindi nakikita yung Poong Nazareno. Sabi ko nga kay Mitch, dadaan nga kami dito.
Sabi nga niya, lagi nga daw silang dumadaan dito kapag ka mamimili nga sila sa Divisoria.
Pagkatapos nga naming magsimba, sumakay nga kami ng e-bike papunta naman ng Divisoria. Alam nyo ba, ang tagal ko na dito sa Maynila pero hindi pa nga ako nakakapunta dito sa may Binondo. Kaya habang nasa biyahe nga kami, panay nga ang tingin ko sa paligid kasi nga para akong nasa China. Nakarating na nga kami dito sa pupuntahan nga namin. Siyempre dito kami sa may mga tela nagpunta kasi nga yun nga bibilhin nga nila.
Nakabili
Bili na nga sila at iniwan na nga lang nga namin at babalikan na nga lang nga namin kapag uuwi na kami.
pagkatapos
Tapos nga dito naman kami sa mga sinulid nagpunta.
doon nga
Sa pinagbilhan nga namin ng mga sinulid, ang dami rin mga accessories na ginagamit sa pagtatahi kaya doon na rin nga sila bumili.
alas 2
Ng hapon, nagutom na nga kami. Dito na nga kami sa may Mang Inasal kumain.
si
Mitch, hindi siya mahilig kumain ng mga maasim na pagkain kaya ako na yung umubos ng sabaw niya.
favorite
Favorite ko pa naman yung sabaw dito sa Mang Inasal.
kulang
Kulang-kulang isang oras din kami kumain nga dito. Pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na naman kami dito sa may bilihan naman ng mga tela ulit.
pero
This time nga, pansarili na nga nila yan kasi gagawa nga sila ng mga bedsheet nila at punda. So yun na nga, ang mumura nga lang nga ng mga tela nga dito, yung isang yarda, nagkakahalaga lang siya ng 20 pesos. Si Mitch nga, ang dami nga niyang binili kasi dun nga sa bahay nila sa Bicol, ang dami niyang foam.
4:30 nagtaxi
30 nga kami natapos mamili. Kasi na nga lang nga din kami pabalik nga ng kondo.
habang
Nasa biyahe nga kami, panay nga yung tanong nilo dun kay kuya, dun sa may driver.
tinatanong
Tanong nga niya kung galing ba dito sa may Divisoria hanggang Dolomite, ilang oras ba? Sabi nga ni kuya, malapit lang at hindi naman aabutin ng isang oras.
sabi kaya ang ginawa
Ginawa nga ni kuya, dito nga kami dinaan sa may bandang Roxas Boulevard para nga makita nga namin lahat. Una nga naming nadaanan yung Jones Bridge dito sa may Binondo.
hat
Una ko nga narinig tong tulay na to kay Ate Nora, yung kaibigan ko nga sa Japan.
do
Sabi nga niya, pagka umuwi nga siya dito sa Pilipinas, ito yung una niyang gustong makita.
san kapag
Kagabi nga daw dito ang dami ng tao kasi nga yung mga pailaw nga Nga niya.
Para
Ding nasa ibang bansa ka na, sabi nga ni Kuyang driver.
Nadaanan
Nga din namin yung National Museum.
Habang
Nasa loob nga ako ng sasakyan, hindi ko nga alam kung saan ko itatapat yung camera ko, kung dito ba sa may kaliwa or dito sa may kanan.
Nung elementary
Elementary nga ako, nakapasok na ako dyan nung field trip nga namin.
So yun,
Ang tagal na nga nun, kaya hindi ko na rin talaga alam kung ano ba yung itsura ngayon sa loob.
Then,
Andito na nga kami sa may Luneta or sa may Rizal Park.
Dito
Madaming beses na rin ako nakapunta pero ang tagal na rin nung huli ko ngang punta nga dito.
Yung
Way nga papunta nga ng Ocean Park, hindi ko nga alam na dito pala yun.
Kasi
Hindi pa rin talaga ako nakakapunta nga doon.
Tuwang-tuwa
Tuwa din nga ako nung nakita ko. Pagkatapos nga, dumadaan na nga kami dito sa may kahabaan na nga ng Dolomite.
Sabi
Ko nga sa kanila, magkakatabi lang din naman pala. Kaya pag pumunta nga dito sa Maynila, pwede talagang maikot na lahat. So yun, nabusog talaga yung mata ko sa pagtingin nga sa mga dinadaanan nga namin.
Habang
Si Lo busy nga siya sa pakikipagkwentuhan kay Kuya din. Si Mitch naman ay natutulog.
Nadaanan
Na rin nga namin dito yung Philippine Navy at saka yung US Embassy.
Huli
Nga naming nadaanan tong PICC.
Dati
Nga kapag pumupunta nga kami ng Luneta, napapadaan nga kami dito. So yun, salamat kay Kuyang driver dahil naipasyal nga kami dun sa kahabaan ng Maynila.
Bago
Nga kami makarating nga dito sa may condo.
Mag-aalas Kumuha
Alas 6 na rin nga kami nakadating. Nga si Lo ng malalagyan nga ng mga pinamili nga namin.
Pagdating
Nga ng elevator, nako, sobrang haggard na nga namin. Napagod nga kami ng sobra ngayong araw na to kasi ang init. Pagkatapos nga naming mailagay lahat ng mga pinamili nga namin, nagpahinga lang din kami ng kaunti, then pumunta nga kami ng 7-Eleven.
Dito na nga
Kami bibili ng makakain nga namin para sa hapunan.
Kasi
Wala na rin din talagang time magluto. Lechon paksiw nga yung pinili ko.
So
Yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!